So guys, ito na pala yung ano nila, no, 15 pesos sa anniversary nila. So ito na yung mabibili natin na 15 pesos. Ayan, wow, sarap.
Ubos ang burger within 1 minute. Pag lumampas yung 1 minute, kung sino yung pinakamalapit ng maubos, yung pinakakonti na lang yung tira, ayun ang tatanghalin natin panalo. So, surprise na lang yung price para hindi nila alam. Tapos, syempre, pag sinabi kong timer starts now, kailangan sa kanyo palang hawakan yung burger, paano nyo bubuksan yung box na yan, at saka kainin nyo na, okay? Sige.
Challenger, ready na ba kayo? So, huwag muna kayo sumagot ha. Sige.
Ayan. Dahil ready na kayo, kamay muna sa ano, ganun muna, ganon, ganon, yan, yan. Dahil ready na kayo,
Box out na agad to.
madaya ka, kamay, kamay sa baba, sa baba ang kamay, sa baba, baba, baba.
Wala pa Wala pa kami dayaan na ginaganap.
1 minute ha, paubusan kayo. Dahil ready na mga challenger natin.
Wait lang, wait lang. Kailangan ba sa ito na sa ito, walang tira?
Ito nga eh, hindi ka nakikinig. 1 minute, depende yan kung mayroon mas nakaubos wala pang 1 minute or may natira pa within 1 minute. So, ako nang good. So, yan, dahil ready na kayo.
May timer po tayo para...
Oo, 1 minute lang to. 1 minute.
Timer daw, timer.
Ay, may timer pa talaga, oh.
Kumuha na ng timer.
Hindi naman kailangan maubos. Within 1 minute, kung hindi pa nyo kaya maubos, yung pinakamaliit na pinakamalapit na doon sa part na konti ang natira, yun ang tatanghalin ko manalo.
Within 1 minute, kailangan ubos na pati karton, no?
So,
Guys, tignan nyo kung gaano ka-basic to.
I-ready na natin yung tissue.
Partida pa yan, may brace pa yan.
ayan guys ha.
Tama-tama, hindi pa tayo nag-almusal.
Ayan guys, nakaset yung timer para hindi ako madaya nito mga ito. Kamay sa baba muna. Tapos kuya, pag sinabi kong timer starts now, saka pa lang natin pipindutin yung timer.
Kamay sa baba.
Hindi ko alam eh. Kamay sa baba.
Kamay sa baba daw.
Hintayin niyo yung timer start now. Pag narinig niyo na yung now, sa kanyo na, bahala na kayo anong start niyo dyan. Okay?
Okay.
So, ready na ba?
Ready na!
Yes! Ready lang lahat. Timer starts now! Ayan, galingan nyo. Sige, galingan nyo.
Go!
Surprise ang price yan ha. Malalaman nyo yan pagkatapos nyo na makain ang ating burger. Sino kaya? Tingnan mo sila, tingnan mo.
Talagang ano, si Salomo, oh. Grabe, oh.
Eto na! Ito na, may nanalo na!
Nawala mo lang pa.
Wala, talo.
Ang takaw pala nito. Ilang seconds?
Ano?
Ayan, may nanalo na!
Basic.
May nanalo na. Nilunok lang lahat ay hindi na.
Partida brace. Partida brace.
Ah, wala na, may nanalo na. Nakuha niya lang ng 42 seconds. We have a winner, si Papa Ben TV.
Ito na nga.
Nasisiw pa.
Sumali ka pa.
Marami pang mga ano.
Sumali ka pa. Kasali ka ba dyan?
Para wala nabawas Sa sobrang laki, ah, wala ka nabawas.
Wala nabawas. Wala nabawas.
Pre, ba't sumali ka pa?
Sisiw ako kanina, ngayon sila naging sisiw.
Pre, yung tatlong buwan mo, pre. Ano
Nagulat ako nito.
Nilunok ba?
Nilunok lahat eh.
Partida niya, naka-brace pa yun ha.
Pre, ano ba yung strategy
Takaw naman nun. Ah, kanina, ay inuna lang natin muna yung hotdog.
Oo.
Tapos, sinabay natin yung tinapay kasi malambot na sabay inom ito.
Yan, ito, pre. Akala ko ba gagawin mo ang lahat?
Wala eh, grabe. Grabe pala to. Nilunok.
Nilunok ang lahat.
Boss, boss, oh.
O ngayon, Bintag, anong masasabi mo?
Pre, akala ko ba
Kanina, napakaangas mo kanina.
Nagbibiro lang ako. Masyado naman kayong ano.
Alvin, nasa kamay niya.
O, Jomar.
Wala, naunahan lang ako. Ganun din yung strategy ko, pero mas mabilis lang talaga siya.
Ay, sana mo, anong nangyari?
Bro, akala ko ang laban kasi matagal na kumain.
Parang hindi nabawasan yan.
Baliktad pala.
Oh, akala ko patagal na kumain eh.
Patay ka. Ano nangyari?
Dahil dyan,
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
dahil dyan, di ba sabi ko ma-surprise lang yung panalo?
100, 100. Bigyan mo 100.
Di ba sinabi ko naman kanina wala naman tayong price na binanggit. So dahil ikaw ang nanalo at napakabilis mo, nabusog ka na, parang nilunok na yata yung burger. Imagine mo 42 seconds lang. Ang laki ng burger, tapos hotdog. So nakuha niya ng 42 minutes. So nanalo ka ng 500 pesos. Hindi, joke lang. Nanalo ka ng 3,000 pesos. 1, 2, 3. Ayan, nabusog ka na. Nagkaroon ka pa ng 3,000 pesos. Kaya naman, congratulations, Papa Ben TV.
Sana all.
Yung laban, dikdikan.
Sisiw lang daw ngayon. Ngayon, sila pala naging sisiw, naging manok.
Sumakit yung ngipin ko.
At siyempre, mensahe mo kay Diwata. Mensahe mo kay Diwata.
Ah, syempre, thank you syempre kay Diwata.
Sumakit yung ngipin ko, guys.
Syempre, number one tayo na sumusuporta dyan. At syempre, thank you sa, ano yan?
Saks Burger. Saks.
Sark's Burger. Ayun, napakasarap, sulit na sulit. Kaya guys, arat na.
Happy anniversary.
Kaya siguro nilamon mo ng nilamon, nasarapan ka, no?
Yes, sobra, sulit na sulit.
Kasi namimili ito ng pagkain.
Grabe, inano niya yun, no?
Magaling mo kumain sa
Nagulat ako.
Bro, dito bro.
hotdog, talo ko pa.
3 seconds pa lang, wala na.
Sumali ako, no?
Art, dito, Art, dito, Art. Art, dito, Art. Art, dito.
Ano naman masasabi mo?
Pinagbigyan ko na sila kasi baka kailangan ng 3,000. Oh. Pinagbigyan na lang.
Alam mo, sa totoo lang, kasi sa kainan namin, madalas kami magkasama kumain. Si Jomar ang ini-expect ko talaga na mananalo. Pero ano nangyari, kinain ka ni Papa Bin, nilamon ka ni Papa Bin. Ano masasabi mo?
Eh, hindi ko na kuha na in-expect na matalo ko ni Papa Bin kasi sa kainan talaga eh. Kaya pareho kami ni strategy, kaso naunahan niya ako. Bilis lang talaga siya.
Hindi, alam mo, si Papa Bin partida pa ha, naka-brace pa siya. May brace si Papa Bin eh. Natalo ka lang talaga sa diskarte. So, mas magaling dumiskarte si Papa Bin. <laughs>
Pareho kami ng diskarte, naunahan lang.
Naalala ko, panggatas ni Papa Ben eh.
Pareho tayo diskarte, hotdog inuna. Kasi ang bilis ko eh. Ang bilis ko eh.
Siyempre, gawa, nagagas, walang panggasolina sa kotse, pre.
Ilang minutes ba? Ilang minutes?
1 minute and
4 seconds, 40 seconds.
Grabe ng mga kalaban guys. So yun guys, pinagbigyan natin yung kalaban kasi kailangan nila ng pera. Ito naman si Solomon.
Sarge Burger po. At saka guys, dahil anniversary ni Sarge Burger, yung 229 pesos nila na burger ay magiging down to 15 pesos lang. Any branch po ng Sarge Burger nationwide. So kung nandiyan kayo sa malapit lang sa Sarge Burger, may branch sila ng Sarge Burger. Starting po ng July 2, magiging yung 229 po nila magiging 15 pesos na lang every Tuesday po sa month ng July nitong buwan. Sarge Burger, happy 15th anniversary po. Maraming salamat dahil yung burger na talagang pinapangarap lang natin dati, matikman, matitikman na natin ngayon yan ang halaga ng 15 pesos lang. So, ang laki ng inyong madidiscount kung pupunta kayo starting July 2 dahil anniversary ni Sarge Burger. Yung 229 natin down to 15 pesos na lang. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo sa any branch ng Sarge Burger nationwide, mayroon po sila. Kaya puntahan nyo na kung